Ano ang gagawin mo kung, sa isang sandali ng galit, maaari mong baguhin ang buhay ng isang tao magpakailanman? Minsan, ang isang di inaasahang pagkilos ay maaaring magpasimula ng isang serye ng mga pangyayari na nagpapaisip sa atin tungkol sa ating mga aksyon. Ako si Arvin, isang batang lalaki na nakatira sa magulong kalye ng Maynila, napapaligiran ng isang buhay na punong-puno ng hamon at pagkadismaya. Mula pagkabata, natutunan kong ipaglaban ang aking espasyo sa isang mundong tila walang pakialam. Madalas, ang aking puso ay napupuno ng pagkabigo at ang galit na iyon ay nagiging impulsive. Isang hapon, habang naglalakad ako sa mga kalye, nakita ko ang isang asong kalye, payat at marumi, na tila nakatadhana sa pag-abandon. Nang hindi nag-iisip, nagpasya akong saktan ito. Ang galit na nararamdaman ko ay kailangan ng isang target at ang asong iyon ay naging biktima ng aking pagkasindak. Gayunpaman, sa halip na tumugon ng takot o pagsunod, tumingin ang aso sa akin na may isang tingin ng kalungkutan at pag-unawa na hindi ko inaasahan. Sa sandaling iyon, nagbago ang lahat. Ang paraan ng kanyang pagtugon ay humipo sa isang malalim na bahagi sa akin, isang spark ng empatya na hindi ko alam na umiiral. Ang akala kong simpleng pagkilos ng kalupitan ay naging isang makapangyarihang aral tungkol sa empatiya at pagpapatawad. Habang ang mga tao sa paligid ko ay saksi sa eksenang iyon, naramdaman ko ang enerhiya ng sandali na nagbabago. Ang galit na nangingibabaw sa akin ay nagsimulang maglaho, na nagbibigay daan sa isang damdamin ng pagsisisi. Habang tinitingnan ang asong iyon, napagtanto kong siya ay nakaranas ng higit pa sa aking maaring isipin. Sa isang iglap, siya ay naging isang simbolo ng katatagan at kabaitan, isang bagay na hindi ko pa pinahalagahan noon. Mula sa araw na iyon, nagsimula ng magbago ang aking pananaw sa buhay. Nagpasya akong kailangan kong gumawa ng ibang bagay, hindi lamang para sa akin, kundi para sa mga tao na, tulad ng asong iyon, ay hindi nakikita at walang tahanan. Sa paglipas ng panahon, napagtanto kong ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa pananakit, kundi sa pag-aalaga at pagmamahal. Ang paglalakbay na sumunod ay puno ng mga hamon, ngunit bawat isa sa kanila ay nagturo sa akin tungkol sa pagsisisi at pagtubos. Ang walang kondisyon na pag-ibig na ipinakita sa akin ng asong iyon ay nagpasimula sa akin na pag-isipan ang aking sariling mga aksyon at kung ano ang talagang ibig sabihin ng maging tao. Maghanda upang samahan ang nakakaantig na paglalakbay na ito kung saan ang isang simpleng pagkikita, ay maaaring magbago ng mga buhay at kung saan ang pagkahabag ay nagiging tunay na lakas na lumalampas sa anumang hadlang. Ito ay isang kwento na nangangakong hahaplos sa iyong puso at magbibigay inspirasyon sa mga bagong paraan ng pagtingin sa mundo. Ang buhay sa kalye ng Maynila ay isang patuloy na labanan. Bawat araw, hinaharap ko ang tindi ng mundo. Ngunit, pagkatapos ng pagkikita kong iyon sa aso, may nagsimula ng magbago sa loob ko. Sa halip na simpleng mabuhay, gusto kong gumawa ng pagkakaiba, hindi lamang para sa akin, kundi para sa mga nawawala at walang pag-asa. Nagpasya akong kailangan kong tulungan siya at dito nagsimula ang isang bagong paglalakbay. Sa mga sumunod na araw, sinimulan kong pakainin ang aso. Tinawag ko siyang Bituin na nangangahulugang bituin sa Tagalog. Siya ay naging kasama ko at ang pagtingin sa kanyang mga mata na kumikislap ng pasasalamat ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ngunit ang buhay sa kalye ay hindi madali. Sa bawat kanto, may mga panganib at hamon na sumusubok hindi lamang sa aking tapang, kundi pati na rin sa aking determinasyon na magbago. Ang hindi ko alam ay ang aking paglalakbay sa personal na pagtagumpay ay nagsisimula pa lamang. Isang gabi, habang naghahanap kami ng pagkain sa isang saradong pamilihan, nakatagpo kami ng isang grupo ng mga kabataan na kumikilos ng agresibo. Sila ay nangaasar sa isang nagtitinda ng prutas at ang eksenang iyon ay nagpaalala sa akin ng aking sariling nakaraan, ng mga laban at pagkadismaya na aking hinarap. Nakaramdam ako ng alon ng galit na umakyat sa loob ko, ngunit naalala ko ang tingin ni Bituin at kung paano niya ako tinuruan tungkol sa empatiya. Nagpasya akong makialam, ngunit sa sandaling iyon, isa sa mga kabataan ay humarap sa akin at ang sitwasyon ay mabilis na naging isang away. Ang laban ay naging matindi. Hindi ako isang mandirigma, ngunit ang adrenaline ay nagtulak sa akin pasulong. Gayunpaman, nang humupa ang alikabok, napagtanto kong wala akong napanalunan. Ang tanging nakuha ko ay isang magandang pagkatalo at ang hindi pagsang-ayon ni Bituin na naroroon nakamasid sa lahat. Nararamdaman kong nabigo ako hindi lamang sa pagprotekta sa sarili, kundi pati na rin sa paggalang sa mga aral na natutunan ko mula sa kanya. Sa pagdaramdam, napagtanto kong ang tunay na lakas ay hindi nasa pakikipaglaban, kundi sa paghahanap ng mapayapang paraan upang harapin ang mga hidwaan.
Lumipas ang mga linggo at ako ay nakikipaglaban upang makahanap ng balanse sa pagitan ng aking lumang buhay at ang bagong sinisikap kong itayo. Isang araw habang naglalakad ako sa isa sa mga pinakamahirap na bahagi ng lungsod, nakilala ko si Maria, isang babae na nakatira rin sa kalye. Siya ay isang ina ng dalawang maliliit na bata at sa kabila ng desperadong sitwasyon, ang kanyang ngiti ay nakakahawa. Agad kaming naging magkaibigan at ikinuwento niya sa akin ang kanyang mga araw-araw na laban upang suportahan ang kanyang pamilya. Ang kanyang lakas at katatagan ay nagbigay inspirasyon sa akin na nais pang gumawa ng higit pa. Magkasama, nagpasya kaming mag-organisa ng isang maliit na grupo ng suporta para sa mga nakatira sa kalye sa aming komunidad. Nagsimula kaming mangolekta ng mga donasyon ng pagkain at damit. Gayunpaman, sa bawat hakbang na aming ginawa, mga bagong hamon ang lumitaw. Ang ilang mga residente sa lugar ay hindi maganda ang tingin sa aming inisyatiba at sinubukan kaming takutin. Nagbigay ito sa akin ng dahilan upang magtanong kung talagang handa na akong harapin ang bagong laban na ito. Ako ay nahahati, nakikipaglaban-laban sa aking sariling mga takot at kawalang katiyakan. Isang gabi matapos ang isang mahabang araw ng pangangalap, bumalik kami sa aming tahanan at natagpuan ang aming maliit na kanlungan na winasak. Ang mga donasyon na aming nakalap ay nasira at ang kawalang pag-asa ay bumalot sa amin. Tumingin ako kay Maria at nakita ang kalungkutan sa kanyang mukha. Para bang lahat ng pag-asa na aming itinayo ay nagguho sa isang iglap. Ang galit ay muling sumiklab sa akin. Ngunit nang tumingin ako kay Bituin, napagtanto kong kailangan kong bumangon muli. Hindi ko maaring hayaang talunin ako ng kalupitan ng mundo. Nagpasya akong hindi susuko. Sa suporta ni Maria at Bituin, sinimulan naming magtrabaho ng mas mabuti. Pumunta kami sa mga kalye, nakipag-usap sa mga tao at ikinuwento ang aming kwento. Nang dahan-dahan nakakuha kami ng higit pang mga kaalyado. Ang mga tao mula sa komunidad ay nagsimulang makiisa sa amin, nagdadala ng mga donasyon at tumutulong sa muling pagtatayo ng aming kanlungan. Ano ang nagsimula bilang isang maliit na pangarap ay naging isang kilusang suporta sa mga taong walang tahanan. Gayunpaman, ang buhay ay hindi kailanman humihinto sa pagsubok sa atin. Isang araw, isang dating kaibigan ko na naligaw ng landas sa mga gang ang nagpakita. Gusto niyang ibalik ako sa buhay na iyon na nangangako ng pera at seguridad. Alam ko na kung tatanggapin ko, maaari kong mawala ang lahat ng aking itinayo. Ang dilema ay kumain sa akin mula sa loob. Ano ba talaga ang gusto ko? Ang akala ko ay tagumpay at kayamanan o ang kaligayahan ng paggawa ng pagbabago sa buhay ng ibang tao.
Sa tulong ni Bituin at Maria, nakayanan kong labanan ang tukso. Hinarap ko ang aking kaibigan ng may tapang, ipinaliwanag na nakatagpo ako ng mas mataas na layunin. Ang pagpili na iyon ay hindi lamang nagpapatibay sa akin, kundi nagtakda rin ng bagong pamantayan sa aking buhay. Hindi ko na kailangan pang bumalik sa karahasan o kawalang pag-asa. Ang tunay na lakas ay nasa aking determinasyon na magbago. At handa akong lumaban para dito, hindi lang para sa akin, kundi para sa lahat sa aking paligid. Sa gayon, ang aking paglalakbay ng personal na pag-angat ay hindi lamang tungkol sa akin, kundi tungkol sa pagbuo ng isang komunidad. Ang mga hamon na hinarap ko ay humubog sa akin at bawat hadlang ay naging isang aral sa buhay. Ang pagmamahal at pagkakaibigan na nabuo ko sa daan ay nagturo sa akin na kahit sa pinakamasamang sitwasyon, palaging may puwang para sa pag-asa at pagbabago. At sa kabila nito, nagpatuloy sina Bituin, Maria at ako na determinadong liwanagin ang mga buhay ng mga nawawala pa rin sa dilim. Isang umaga habang ang araw ay dahan-dahang sumisikat sa likod ng mga gusali ng Maynila, tumanggap ako ng balitang magbabago ng lahat. Si Maria ay may sakit. Hindi ito simpleng trangkaso. Ito ay isang seryosong bagay at ang doktor na nakayanan naming makausap ay nagsabing kailangan niya ng agarang paggamot. Ang bigat ng sitwasyon ay bumagsak sa akin na parang isang tonelada. Ang kanlungan na aming itinayo, ang mga donasyon na aking nakalap, lahat ng ito ay tila napakamarupok sa posibilidad na mawala ang aking kaibigan. Nakita ko siyang nakahiga, maputla at mahina. Ang ngiti na dati ay nagbigay liwanag sa kanyang mukha ay wala, at ang pag-asa na aming itinayo ng magkasama ay tila naglaho. Nagtataka ako kung talagang mayroon akong lakas upang harapin pa ang laban na ito. Ang buhay ay napakahirap para sa amin. Tumingin ako kay Bituin na palaging nasa aking tabi at nakaramdam ng alon ng kawalang pag-asa. Ano ang gagawin ko kung wala si Maria? Paano ko ipagpapatuloy ang aming laban kung wala siya? Nang gabing iyon, habang nakaupo ako sa tabi niya, ang puso ko ay nag-aalala. Naalala ko ang lahat ng beses na siya ang nagbigay inspirasyon sa akin upang magpatuloy. Kahit sa pinakamasalimuot na sitwasyon, si Maria ay hindi lamang isang kaibigan, siya ay isang kapatid, isang taong nakipaglaban sa aking tabi sa paghahanap ng mas magandang kinabukasan. At ngayon ang ideya na mawala siya ay hindi matanggap. Sa umaga, nagpasya akong hindi ko kayang huminto. Kailangan kong gumawa ng isang bagay. Binalita ko ang sitwasyon ng aming kanlungan sa mga social media at humingi ng tulong.
Ang tugon ay napakalakas. Nakilala ko ang mga taong nag-organisa upang tulungan kami. Nakalap namin ang pera para sa paggamot ni Maria, ngunit habang lumilipas ang bawat araw, hindi siya bumabuti at ito ay nagdudulot sa akin ng pangamba. Ang paggamot na kailangan niya ay mahal at, sa kabila nito, hindi sapat ang mga donasyon. Ang takot na ang lahat ng ito ay maging walang kabuluhan ay nagsimula ng kumain sa akin. Isang gabi, habang naglalakad ako sa mga kalye, nakakita ako ng isang maliit na karton. Sa loob nito ay may liham mula sa isang dating taong walang tahanan na nakabangon. Nagsalita siya tungkol sa kung paano maaaring maging malupit ang buhay. Ngunit ang kabutihan at pagkabukas palad na nakikita natin sa iba ay maaaring magbigay sa atin ng lakas upang magpatuloy. Ang liham na iyon ay tumama sa aking puso. Para bang siya ay nakikipag-usap ng direkta sa akin, pinapaalala sa akin kung ano talaga ang mahalaga. Nagpasya akong hindi ako maaaring sumuko. Kung gusto kong tulungan si Maria, kailangan kong maging matatag at gumawa ng higit pa kaysa sa maghintay lamang. Kasama si Between, bumalik kami sa mga kalye, nakikipag-usap sa mga tao. Ipinaliwanag ang sitwasyon ni Maria at humingi ng suporta. Ang ilang mga tao ay kilala na ang aming kwento at nag-alok na tumulong. Ang kilusang sinimulan namin ay mabilis na lumago. Nagsimulang dumating ang mga donasyon at ang komunidad ay nagkaisa sa isang paraan na hindi ko kailanman inisip na posible. Gayunpaman, ang laban ay hindi lamang nasa mga kalye. Nasa loob din ako. Habang nakikipaglaban ako upang iligtas si Maria, nagsimula akong pagdudahan ang aking sariling motibasyon. Ginagawa ko ito para sa kanya, ngunit nagsusumikap din akong patunayan na maaari akong maging isang leader, isang taong talagang gumagawa ng pagbabago. Ngunit ano ba talaga ang hinahanap ko? Kapangyarihan, pagkilala? O ito ay simpleng pagnanais na makita ang mga tao sa aking paligid na masaya at malusog? Isang araw, habang nasa ospital kasama si Maria, napagtanto ko na ang talagang mahalaga ay hindi ang pagkilala o katanyagan, kundi ang epekto na maaari kong magkaroon sa buhay ng mga tao. Tumingin ako kay Maria, na matapang na nakikipaglaban, at napagtanto ko na ang tunay na lakas ay hindi na sa pagiging bayani, kundi sa pagiging naroroon, sa pagiging isang kaibigan. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging tunay. Sa tulong ng komunidad, nakayanan naming bayaran ang paggamot ni Maria. Nagsimula siyang gumaling at ang saya ay muling nagningning sa kanyang mukha. Nang makita ko siyang muling ngumiti, isang alon ng emosyon ang bumuhos sa akin. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na ang tunay na kayamanan ay hindi nasa material na bagay, kundi sa mga relasyon na ating binuo at sa mga buhay na aming nahawakan.
Ang paglalakbay na sinimulan namin ng magkasama ay naging isang bagay na mas malaki kaysa sa aking naisip. At kasama sina Bituin at Maria, alam kong ako ay nasa tamang lugar. Ang buhay sa mga kalye ng Maynila ay nananatiling hamon, ngunit ngayon, mayroon akong bagong layunin. Ang laban ay hindi lamang akin, kundi sa ating lahat at sama-sama kami ay mas malakas. Ang pakiramdam ng kawalang magawa ay bumabalot sa akin habang pinapanood si Maria na nakikipaglaban sa sakit. Ang bigat ng responsibilidad ay tila nakakapanghina, ngunit sa sandaling iyon ng pagsubok, isang spark ng determinasyon ang sumiklab sa loob ko. Hindi ko maaaring pahintulutan na hadlangan ako ng takot. Sa tulong ni Bituin, nagpasya akong oras na upang kumilos. Gumawa ng apela sa publiko sa social media ang unang hakbang. Hindi ko kailanman naisip na maraming tao ang mag-aaktibo. Bawat mensahe ng suporta at bawat donasyon ay parang maliliit na dosis ng pag-asa na nagbigay lakas sa akin na ipagpatuloy. Gayunpaman, ang laban ay hindi lamang panlabas. Sa loob ko, nakikipaglaban ako sa pagdududa at kawalang-ganang. Ano ba talaga ang gusto ko? Ginagawa ko ba ito para kay Maria o para sa sarili ko? Ang mga tanong na ito ay umuukit sa aking isipan habang naglalakad kami sa mga kalye, naghahanap ng suporta. Ang pagbabago ay nagsimulang mangyari nang napagtanto kong kailangan kong isantabi ang pagmamalaki at tanggapin ang tulong ng iba. Ang koneksyon na nabuo namin sa komunidad ay nagpakita sa akin na hindi kami nag-iisa. Bawat tao na sumama sa amin ay nagdala ng kwento ng pagtagumpay, at ito ang nagpasabot sa akin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaisa. Isang mahalagang aral, hindi ko kailangang pasanin ang bigat ng mundo sa aking mga balikat. Sama-sama, kami ay mas malakas. Ang araw na nakalikom kami ng pera para sa paggamot ni Maria ay isang mahalagang sandali. Ang makita ang saya na bumalik sa kanyang mukha ay isang di mabilang na karanasan. Sa eksenang iyon napagtanto ko na ang tunay na kayamanan ay hindi nasa material na pag-aari, kundi sa mga relasyong nabuo namin at sa kakayahang makaapekto sa buhay ng mga tao sa paligid namin. Maliwanag na ang tagumpay ay hindi susukatin sa pera, kundi sa kaligayahang naipakalat namin. Sa pagharap sa mga pagsubok na ito, natutunan kong maging mas matatag. Ang mga pagkukulang na naranasan ko sa daan ay mga aral na tumulong sa akin na muling magsimula. Bawat hadlang na aming hinarap, bawat sandali ng pagdududa, ay naging mga pagkakataon para sa paglago. Ang pagtanaw sa nakaraan ngayon ay nagpaparamdam sa akin ng pasasalamat dahil bawat hamon ay isang mahalagang bahagi sa pagbuo ng taong ako ay nagiging.
Ang pagkakaibigan namin ni Bituin at Maria ay umunlad sa paraang hindi ko kailanman naisip. Sila ay hindi lamang naging aking mga kasama sa laban, kundi pati na rin ang aking pinakamalaking pinagkukunan ng inspirasyon. Sa pamamagitan ng kanilang mga mata, nakita ko ang mundo sa ibang paraan, puno ng mga posibilidad. Ang buhay ay patuloy na nagdadala ng mga hamon, ngunit ngayon, mas handa na ako upang harapin ang mga ito. Sa lahat ng ito, ang mga aral na natutunan ko ay naging bahagi ng akin. Nagsimula akong gumawa ng mga desisyon na nagpapakita ng aking personal na pag-unlad. Ang pagiging mapagbigay, empatiya at sama-samang lakas ay naging mga haligi ng aking buhay. At sa gayon, habang naglalakad ako sa mga kalye ng Maynila, alam kong bawat hakbang na aking ginagawa ay bahagi ng isang mas malaking layunin. Sa wakas, namumuhay ako ng isang buhay na puno ng kahulugan, at ito, sa sarili nito, ay ang pinakamalaking tagumpay na maaari kong makamit. Ang atmosfera ay tensyonado habang ako at si Maria ay naghihintay sa resulta ng mga pagsusuri. Ang katahimikan ay tila nakabibingi at ang bigat ng kawalang katiyakan ay pumapailanlang sa hangin. Pinagmamasdan ko siya. Ang kanyang maputlang at pagod na mukha na sumasalamin sa pagod na dulot ng laban sa sakit. Ang orasan sa dingding ay tila naglalakad ng mabagal. Bawat segundo ay isang kawalang hanggan. Pagkatapos, bumukas ang pinto at pumasok ang doktor. Ang kanyang seryosong tingin ay nagdulot sa akin ng lamig sa tiyan. Mahigpit na hinawakan ni Maria ang aking kamay at alam kong kami ay malapit ng makatanggap ng balitang maaaring magbago ng lahat. Nagsimulang magsalita ang doktor, ngunit ang kanyang mga salita ay naghalo-halo sa isang bagyong sa aking isipan. Ang paggamot ay gumagana, ngunit may mga komplikasyon. Ramdam ko ang pagtaas ng presyon, parang may bagyong papalapit. Kailangan namin ng bagong protocol, sabi niya. At nangangailangan ito ng makabuluhang pamumuhunan. Ang kinatatakutan ko higit sa sakit ni Maria ay ang posibilidad na hindi namin kayang tustusan ang mga gastos. Ang kawalang katiyakan ay nagbanta sa akin, ngunit sa gitna ng kadiliman, may isang bagay sa loob ko ang lumitaw. Tumingin ako kay Maria at nakita ko ang determinasyon sa kanyang mga mata. Parang sinasabi niya sa akin na hindi kami dapat sumuko. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na hindi lamang ako nakikipaglaban para kay Maria, kundi para sa aming dalawa. Ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa akin na lumaban ng buong lakas. Nagpasya akong hahanap ng higit pang suporta na hindi ko hahayaang ang takot ay huminto sa akin. Ang paglalakbay na ito ay hindi nag-aksaya ng panahon. Marami na kaming nakamit ng magkasama.
Ano ang ilang karagdagang hirap sa harap ng lakas na aming nabuo? Lumabas kami mula sa klinika na may bagong layunin. Hindi ko alam kung paano namin makakayanin, ngunit isang bagay ang tiyak. Hindi kami susuko. Kami ni Maria ay isang koponan at sabay naming haharapin ang anumang bagyong darating sa aming landas. Sa araw na iyon, napagtanto ko na ang tunay na kayamanan ay hindi nasa material na bagay, kundi sa lakas ng mga relasyong aming nabuo at sa tapang na natagpuan namin sa aming mga sarili. Habang naglalakad kami pauwi, ang pakiramdam ng ginhawa at pag-asa ay pumuno sa puwang na dati ay pinuno ng takot. Nagpasya kami ni Maria na lalabanan hindi lamang ang kanyang kalusugan, kundi pati na rin ang aming kaligayahan at ang mga sandaling maaari pa naming ibahagi. Bawat maliit na hakbang ay nagiging isang tagumpay. Nagsimula kaming maghanap ng mga alternatibo, makipag-usap sa mga taong dumaan na dito, at kahit na lumikha ng isang network ng suporta. Ang dating tila isang di mabilang na bundok ay ngayon nagiging isang paglalakbay, puno ng mga aral at tuklas tungkol sa aming mga sarili. Sa pamamagitan ng karanasang ito, natutunan kong ang tunay na tagumpay ay hindi nasa pagwawagi sa sakit, kundi sa pagtuklas ng lakas sa kahinaan at sa pag-ibig na nag-uugnay sa amin. Ang buhay ay binubuo ng mga sandali at sama-sama natutunan naming pahalagahan ang bawat isa sa kanila. Sa pagtingin kay Maria, napagtanto ko na anuman ang mga hirap, mayroon kami sa isa't isa at iyon ang lahat ng kailangan naming magpatuloy. Kung ikaw ay dumaan din sa mga pagsubok at nakatagpo ng lakas sa mga taong mahal mo, ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Lumikha tayo ng isang komunidad ng suporta at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento na tumatama sa puso at nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagkakaisa. Sama-sama, kaya nating harapin ang anumang bagyo.